Dora, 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 the Explorer, Dora!
Hola, soy Dora. Hello everyone! Magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Dora.
At ako naman si Diego.
At ngayon araw tayo ay pupunta sa kagubatan para hanapin ang...
Mayaman na kayamanan. Dora, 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 the Explorer, Dora!
Ngayon, tayo ay pupunta sa bahay ni Diego.
Hello, Dora.
Hala! Swiper!
Akin na tong kayamanan.
Swiper! Swiper! No swiping! Tulungin mo ko sabihan, Swiper!
Swiper, no swiping! Swiper, no swiping!
Swiper! Ano ba ang ating dapat gawin?
Hmm, alam ko na. Ako ay magtatanong kung sino ba nakita kung saan ni Swiper tinago yung mayaman na kayamanan. Sino ba dapat ating tanungin?
Ang puno!
Tama nga, ang puno. Hello, puno. Pwede, pwede kami magtanong sa'yo?
Hmm, ano, siyempre, ano ba yon? Dora at Diego?
Alam mo ba kung saan tinago ni Swiper yung mayaman na kayamanan?
Hmm, bago kong, bago kong sagutin ang iyong tanong, di... Sagot, sagutin mo muna ang aking bugtong. Bugtong, bugtong, ito na ang magkapatid. Nag, naguna ang umihi.
Hmm, alam niyo ba kung anong sagot mga kaibigan?
Aba tama nga, paayong kong sagot. Paa, tuhod, balikat ulo. Paa, tuhod, balikat ulo. Paa, tuhod, balikat ulo. Tama ba, Kahoy?
Siyempre, at dahil nata- nasagot ang aking tanong, ang ikalawang bugtong naman ay nasa kay Swiper!
Hello, Dora. Naalala mo ba ako? Dahil nasagot mo ang bugtong ng kaibigan, ito ang dalawang bugtong. Itong bugtong ay lapit-lapit sa mata, hindi mo pa rin makita.
Hmm, alam niyo ba ang sagot mga kaibigan? Yes, tenga! Hala, tenga nga!
Dahil nasagot mo ang tanong, hindi ko pwedeng bigay sa iyo ang kayamanan.
Oh no!
Pinoy ako, Pinoy tayo, sa sariling mundo, hindi susuko, walang kawalan, at pamilyang minamahal, puso bansang bayani.